Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po sa mga masusugid po nating mga followers dyan na mga talaga pong nag-aabang naman araw-araw at oras-oras mga kalaki. Siyempre, ngayon pong five P M po, ibibigay po natin sa inyo ang mga uh, lucky numbers po ng mga two digit, tatlo po, three digit, tatlo po, four digit, tatlo po, five digit, dalawa at six digit, dalawa po. So mga lak, mga kalaki, yun po yung mga lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo. Oh. At syempre po mga kalaki, dapat po ang lucky numbers po natin, inaalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay natin sa inyo, lalong-lalo na po sa mga bagong labas dyan sa mga trabaho, sa mga kakauwi pa lang, sa mga uh, sa mga busy kanina, hindi nakataya, hindi nakalaban. Ngayon po ang chance nyo para po makuha ang mga lucky numbers natin na bagong sumada po. Ito na po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan na natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po mga kalaki ang mga two-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-one at number six. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number ten at number twenty-three. Ang pangatlo po, number seventeen at number eight. Ayan po mga kalaki, mga two-digit lucky numbers. At ito naman po, ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number six, three, nine. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight, two, three. At ang pangatlo po, number five, six, one. Ayan po mga kalaki ang two-digit at three-digit lucky numbers. At syempre po, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine, one, six, six. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight, eight, five, seven. At ang pangatlo po, number three, three, two, two. Ayan po mga kalaki ang mga two-digit, three-digit at four-digit lucky numbers. Uh, pwede nyo po yan uh, ilaban sa S T L, sa National at sa Lotto mga kalaki. At pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Ayan, congratulations po sa mga nanalo po kahapon, sa mga three digit at saka S T L po, congratulations po sa inyo. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga five digit at six digit lucky numbers, abay, para po sa mga bago dito sa vlog namin ano po na hindi pa po naka-follow, para po kayo makatanggap ng everyday lucky numbers, dapat po nasa tamang account po kayo. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong three hundred fifteen thousand followers po. Yan po yung legit na account natin. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na meron pong fifty thousand followers. At syempre mga kalaki, Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit na account sa Facebook na pwede nyo pong hingan ng mga lucky numbers. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po na merong sixteen thousand three hundred followers. At syempre TikTok. Pwede po kayo manghingi ng lucky number sa TikTok na meron po kaming four hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. So ganun po karami ang mga followers natin kaagad kasi po legit na legit nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. At syempre mga kalaki, tandaan nyo, ang private consultation po ang may membership fee. Good for three months po ito. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng tatlong buwan. Ito po ay walang pilitan sa mga may gusto lamang po magpa-member. Mag-message na po kayo sa akin sa Messenger. At syempre po, make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member mga kalaki. Upang sa ganon, uh, legit na legit na ang kausap nyo ako po at hindi po ibang tao. Kaya ano pang hinihintay mo? Diba? Magpa-register ka na bago ka maubusan ng slot. At syempre mga kalaki, tandaan nyo po, ngayon pong Ber months, hangad po namin na manalo po kayo. At syempre, ito na po, ang four-digit lucky numbers. five-digit lucky numbers na po tayo ngayon mga kalaki. Kaya abroad, ito na ang yung five-digit lucky numbers. Pwede po ang lucky numbers namin Pilipinas at abroad po ah. Tandaan nyo po. Okay, ito na po ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number fifteen, number twenty-eight, number twenty-nine, number thirty-four, at number twelve. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-one, at number twenty-two. Ayan po yung pangalawang five-digit lucky numbers. At ito naman po, ang six-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, pwede po ito sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya ready ka na ba? Ito na po ang six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-three, number thirty-five, number thirty-eight, number seventeen, number twenty-six, at number forty-one. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twelve, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-eight, number twelve, uh, twenty-three, at number fifteen. Ayan po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers. Abay, takbo na sa suki niyong outlet at make sure po na nakarambol po ang two-digit, three-digit at four-digit po pag inilaban niyo po yan para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa Family, ano to? Pamul, ano to? Family Andrada. Ayan po. Family Andrada, shout out po sa inyo from Mangatarem, Pangasinan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood po sa vlog namin araw-araw. At syempre po ang nais po namin dito sa Lucky World, isa ka sa manalo at mapabilang po sa aming Book of Winners. At syempre po sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may San Ildefonso, Bulacan. Hello po, shout out po sa inyo mga kalaki dyan. Maraming maraming salamat po sa mga driver dyan at mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin. Kung gusto nyo po magpa-shout out, message lang po kayo sa amin. Comment lang po ng comment at dapat po nakashare kayo at nakapollow po mga kalaki para po ma-shout out kayo, ma-flex at higit sa lahat pag na-flex ko kayo, may lucky numbers ka na agad na libre. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ha, ang lucky numbers namin three days po bago po natin palitan. At iyan po ang ating mga lucky numbers. Kaya good luck mga kalaki at pahabol. Abangan nyo po ang birth month celebration po natin. Ayan, magbe-birthday na po ako ngayon pong December at pipili po tayo ng mga solid lucky followers natin. Promise po yan. Pasasayahin po natin kayo. Mamimigay po tayo ng mga surprise. At syempre, good luck po at sa ngalan po ni Lola Carmen, ito po Sir Red na nagsasabi, ang mga lucky numbers namin, alagaan mo lang, lalabas din yan. So good luck at ingat.